Fetus pa lang kami, nagnanakaw na kayo. Wala kayong kabusugan. Hanggang ngayon, nagnanakaw pa rin kayo. Ang gaganda na ng buhay nyo, magandang bahay, magandang kotse, sa mga ninakaw nyo nung araw.
Correct.
At kung mapapansin nyo, iisa lang ang apelyido nyo.
Good job, Bayani.
Lolo nyo, tatay nyo, kapatid nyo, pinsan nyo, kayo-kayo ang nagnanakaw mula noon hanggang ngayon sa gobyerno. Ang kakapal ng mukha nyo.
Yeah, correct, correct.
Ako po'y nananawagan sa ating legislative branch ng government, sa ating mataas na kapulungan, at sa ating mababang kapulungan ng Kongreso para po matigil na ang pagnanakaw sa kaban ng bayan ng mga ganid, swapang, makakapal ng muka.
Lakas ng loob nito ni Bayani. Bitay. Lutong.
Eh, urgent po, gumawa kayo ng batas.
Bitayin.
Kung sino man pong nagtatrabaho sa gobyerno ang magnakaw ng piso hanggang trillion.
Good job, Bayani. So yun mga boss, grabe. Nakakabilib at malulutong yung mga salitang binitawan dito ni itong artistang ito mga boss, no? Si Bayani Agbayani. Di naman siguro to maka-pro Duterte mga boss, no? Pero alam ko, pumanig din ito sa kay BBM. Pero nakita din niya siguro yung ano ng kinalabasan ng ating bansang Pilipinas ngayon. After nga ng 3 years na pamumuno ni PBBM ay marami sa ating mga mamamayang Pilipino ay hindi nagustuhan. Dahil nga una ay wala namang nagawa itong si PBBM sa kanyang 3 years term na ngayon na mga boss, no, nakatatlong taon na siya, eh talagang wala pang mga proyektong nagagawa at halos nababalitaan natin ay puro corruption sa kanyang administrasyon. So ang tinutukoy dito ni Bayani mga boss, no, ay walang kabusugan, ay mula nga ito sa pamilya Marcos. Unang-una nga dyan ay nung panahon ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos mga boss, no. Alam naman natin 22 years na namumuno yun sa ating bansang Pilipinas. So napakatagal, napakahaba. At talaga ngayon ay naulit at kanyang anak na si PBBM ang naging Pangulo ng ating bansang Pilipinas ngayon. So 3 taon pa nga lang mga boss, no, ay puro korupsyon na ang nangyayari. Tinutukoy niya na pamilya dito ay isa dito mga boss, no, itong si Martin Romualdez na siyang speaker dito nga sa Congress. So nasa kanya lahat yung kapangyarihan na kontrolin yung budget. Isa yun sa sinabi ni VP Inday Sara Duterte mga boss, no, na nasa Congress o na kay Martin Romualdez yung lakas o yung pundo sa budget ng Pilipinas. So talagang ang lakas ng loob at malulutong yung mga binitawan doon ni Bayani Agbayani, mga boss. Talagang bibilib din ka sa artistang ito, mga boss, no? At nais niya nga nanawagan siya dito nga sa Congress at sa Senado na gumawa ng batas, no, tungkol dito sa korupsyon. Parusang bitay ang hiniling niya, mga boss, no, sa sino mang mambabatas dito sa ating bansang Pilipinas na magkorap. Gusto nga niya mula sa piso, mga boss, no, ay bigyan ng or hatulan ng bitay para matigil na itong korupsyon sa ating bansang Pilipinas. Isa sa isinulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay sugpuin itong corruption, mga boss, no? Kaya sinabi nga niya noon na pag hindi mo dinisiplina ang mga Pilipino ay hindi ito magiging matino. So kaya naman ginamitan ito ng kamay na bakal ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at marami nga talagang tumino sa panahon niya, mga boss. Hindi naman siya perpekto, pero maraming mga tumigil sa mga pangloloko sa ating bansang Pilipinas, lalo na yung corruption dahil talagang tinutukan ito ni dating Pangulong PRRD, mga boss. So good job sa iyo, Bayani Agbayani, grabe. Talagang sulit yung kanyang panawagan at talagang yung kanyang hinaing para sa ating bansang Pilipinas, hindi lang kanyang sarili, mga boss, no, ay para sa mamamayang Pilipino na matigil na itong korupsyon dahil talagang lubog na ang ating bansa, lalo na dito sa mga flood control. At talagang nakikita na natin na konting ulan lang ay binabaha na ang ating bansang Pilipinas. So good job, Bayani Agbayani. Sa inyo, mga boss, anong masabi mo or masasabi ninyo sa lakas na loob na pahayag ni Bayani Agbayani, mga boss?